Chomps! Lovely! Peanut! Ay, peanut. Butter! Kasi butter. Butter! Wag pupunta sa ilalim. Tumatai. Dakutin. Tigas ng tai. Hello, hello guys. Ayan. Malaki na sila. At ito naman. Ah, meron pa kami. Di pa pala siya tapos. Ay! Ganda ng dumi niya. Tingnan mo, tinumba talaga, tinumba talaga. Inano ko nga para meron kayong laruin. Eh, may tae na. Hindi pa pala siya tapos kumain. Buti na lang, matigas ang mga tae. Eh, meron pa. <laughs> Ayan guys, ang aking mga, ang mga anak ni Papi Corn. Ang mga anak ni Papi Corn. Ikaw, ang anak mo, tulog, ang damulag, ang anak mo, ang dalawa ay damulag na. Yan lang muna guys, yan ang mga anak ni Papi Corn. Siya, sila ay isang buwan na. Dong auno. Yan lang muna, yan lang muna guys. Thank you, thank you sa inyong panunood. At sa aking mga taga-subaybay. At ito naman po sa labas. Ito naman po ay sa labas. Ayan. Pakita ko. Yan. Ayan guys, ang mga inahin. Ang mga buntis. Tatlo yung buntis ko guys. Ito ay buntis. Si Charcoal. At ito rin ay buntis. Si Viper. Asa na si ano? Ay, yung isa. Nakahiga lang lagi. Sino ba ito? Moira! Pinutulan na ang aming mga puno. Nabawasan na. Kaya ang liwanag na rito guys. Oh. Ah, nabawasan na. Hello, hello, hello. Say hello, ducks. <laughs> Ducks, ducks, ducks. Ano ang aking mga... Yung iba nagtatago guys sa ilalim ng sasakyan. Dun. Sa ilalim ng van. Yung iba nagtatago. Tatago doon.
At, at ang mga chikiting patrol. Ano na? Ha? Ang mga chikiting. Huwag na nga away, ha. Huwag na nga away, ha. Pangalan nito. Pati pangalan, nakakalimutan ko na sa dami. Huwag na nga away, ha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Kulang pa rin. Kulang pa kayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu. Kulang. Pang sampu yung nandito itong isa na adult. Thank you guys talaga sa panonood niyo sa aking vlog. Ayan ang aking update. Update lang yan guys sa aking mga alaga. At ang mga buntis, ang mga buntis ko ay tatlo. November sila manganganak. Nasa, ayan na, ayan na ang mga buntis. Ayan ang buntis. Ito ang buntis. At yan. Yan, dalawang yan po guys ay buntis. Ayan pa ang isang buntis. Uy, si Moira. Ang ganda-ganda naman ng chamoira ko, oh. Oh, ang chamoira ko eh. Ayan guys, oh. Mm, buntis yan. O, yan ang unang mga anak guys. Yan lang muna, yan lang muna guys. Thank you, thank you. God bless everyone. Ingat kayo palagi, saan man kayo naroon. Patuloy kayong gabayan ng Panginoon. At lagi kayong safe. Thank you, Lord. In Jesus' name, amen. Bye, guys.